So mga Lods, nandito naman tayo nagbabalik ang inyong Pasaway T V mga Lods. Yung mga Lods, grabe ang tapang nito si Datu Adlaw ng Surigao. Pati mga pulis ipang uh, inawa-away na. Grabe ito katapang na tao. Grabe ang tapang. Panoorin nyo mga Lods.
In seventy-two hours pwede katanggalon namo.
Nagbunot ba da ako ng
Mohawid man ko kasi mo pusil.
Doon doon na mo hawit tinigod.
Oh, ayaw, ayaw kay dili man ta angayan mag-unay.
Yamak nagbunot.
Pareho man ta Pilipino.
Nga may video oh.
O naay naka-video gani.
Kalera, sir.
Naay video.
Sir, palugar.
Dili kung away atong katuyuan, nato sundon taon sa legality para kalinaw.
Damay ko, sir, sir, excuse me, dami yung nireklamo, sir, na nagpilit ka mo dito sa kuan.
Hmm, o naman. Oo.
Dapat atubangon nito dito, sir, personal.
Ang unsa man?
Ato nagpilit dito sa, ato sa absolute, sa kuan, kay
O dili kami lagi na mahuman ni among trabaho.
amo gali, sir, ang, ang dapat manggudon, sir, dili ko mo kuan, ato ka mo pilit na na tag-iya.
Oh. Dili kay na-inform naman, na-inform naman sila.
Wala man sir. Ang advice mo gud ni dili, sir, advice ni Ipis sa mo, ipahuldan ni kamo, kay istoryahon kamo.
Mismo kamo gani na-inform naman mo.
Walay lain na mo tagkuan, kay istoryahon kamo, maabot, maari si Ipi. Amo rin yung gikuan, sir. Ano yung
Exemption sa ini mandatory use authority sa government.
Hindi, nasaan ba yung exemption nyo sa government?
Oh, basahin mo.
Hindi naman ito gover- Comelec.
Ha?
Ang, ang exception lang hindi Comelec ko.
Inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede, na repeat ang tanang batas sa civil government. Mag-assist mo.
Bawal yan, sir, kahit na.
Ay hindi lagi sa sa corporate to corporate to customary law ang sinusunod namin. Niya mo sa ancestralan, kami ang rightful owner sa ancestralan.
Hindi, sir. O, answers lang kayo, pero hindi kayo exempted na magdala.
It,
Hindi nyo man trabaho kung sana accepted yan kung nagtatrabaho kayo sa bukid.
hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Exemption kami dahil ito ang armas ng tribo.
Hindi nga, sir. Hindi nga exempt.
Armas ito ng tribo. Mm.
Kahit armas yun na ng tribo yan, hindi exempt mo na dalhin mo kahit saan kasi bawal yan sa...
Opo, opo. Ay hindi na pwede dahil nandito kami sa...
Ang exception, ang exception, sir, pag ginagamit mo na magtrabaho.
Pwede nga, basahin nga mo. Basahin mo nga para malaman mo.
Yung ang advice ng boss namin, yung C O.
Ano, ano Adlaw?
Pamati anay.
O sige, sige, sige.
Nganong nagbutang ka ng mga tarpaulin doon? On what ground?
Paminaw. Ni amo sa ancestralan, o dili batas nga to ha. Respeto ang atong kailangan. Ni atas ancestralan, gi-inform sila na mo-comply sila sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa ilang negosyo ug maingon man sa atong palupa, pwede sila mopadayon. Tulo ka inform gihatag sa ila, wa man nila i-receive. Wa man nila respeto, gikatawan man ta.
Mo yan, iyop mo. Para kita with problema kay mag-istorya.
O dali di, di man pwede.
Kami ni Dato.
Oh.
Kami ni Dato. Iyop mo. Para magasnabot kami ni Dato ba?
Di hindi na, ato ilay na to para kuan legal. O para legal.
Ha, sinabi ko na sa reporter.
Para legal.
Kihahon ta ka ng data privacy ah.
Para legal, sige na. O yan.
Kihahon ta.
Pag comply na sila ng free trial, pwede na sila mo negosyo. Pag pag comply na sila ng land, okay ba, tapusin muna ako.
Dato. Dato.
Pag comply ng kuan, ah, L O C, so pwede na sila mo sa ancestral. Kaya niya mas ancestral eh. Kay pulo niya sa ancestral.